Ayan, kumusta po mga ka-espero? Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po yung pinakauna-una nating upload mga ka-espero at sana'y magustuhan nyo yung mga ina-upload kong mga video dito mga ka-espero dito sa ating YouTube channel. Dahil ito po yung pinakauna nating upload, so sana'y pagpalain po tayo ng buong may kapal mga ka-espero. So nandito na pala tayo sa spot at abang-abang mga ka-espero kung ano yung ating mahuhuling mga isda. At ayan nga mga ka-espero, ay nandito na nga tayo sa tubig, you know. Sobrang linaw ng tubig mga ka-espero, kaso sobrang labo naman mga ka-espero. Kaya subukan na natin lumangoy mga ka-espero. Parang kape nga mga ka-espero yung tubig. So sana'y malinaw sa laot mga ka-espero at para makahuli tayo ng pambenta at pambigas man lang natin o pangulam mga ka-espero, sana'y malinaw sa laot. At ayan nga, pagdating natin sa laot mga ka-espero ay nakakita tayo ng dalawang talagbago. Sapol. At susunod natin yung isa mga ka-espero. So aangat muna tayo, gawa ng kinapos tayo sa hangin. So malaki pa rin yung isa kaya babalikan natin yun mga ka-espero. At ito nga mga ka-espero, binalikan natin yung isa. Ito. Sapol. Ayos, maganda ata yung unang pamamana natin mga ka-espero. So sana makarami tayo at kabinta tayo bukas para pambili ng bigas. So ayos. Ayos itong dalawang talagbago mga ka-espero. Sulit na sulit na ito. At ito mga ka-espero, sisid ulit tayo at ito yung ating nakita. Isang malapad na danggit. Sapol. You know, ang lakas niya mga ka-espero. Gawa ng sobrang lapad niya. Ayos, maganda yung panain ngayong gabi. Sana ay makarami tayo at meron tayong pang-ulam bukas mga ka-espero. Ayan. Ayos, solved.
At ito sa pagsisid natin ulit mga kaespero ay nakakita tayo ng isang pakol. So hindi ko pinana mga kaespero, gawa ng mahihirapan tayo. Gawa ng lumalak yung kanyang trigger sa likod at saka yung sa dibdib niya. Kaya ang ginagawa namin dito mga kaespero ay dinudukot na lang namin. Kaya ayun, mabilis siyang makuha. Ang laki na nito mga kaespero, oh. Sobrang sarap dito sa ihaw mga kaespero. At dito mga kaespero, sa pag-dive natin ulit ay nakakita tayo ng mamahaling isda na nakatago sa ilalim ng bato. Yun, no? Sapul. Ayun, isa palang coral trout o suno naman kung tawagin sa amin mga kaespero. Sobrang sarap po ng isda na ito. So ang kilo nito sa amin mga kaespero ay binibenta lang namin ng 170 to 180. Sa ibang lugar mga kaespero ay sobrang mahal nito. Minsan pag nakakuha ko nito mga kaespero ay inuulam ko na lang, hindi ko na ibinibenta. So masarap kasi ito mga kaespero. So ayan, sa pagdive natin ulit mga kaespero ay meron tayong namataang dalawang danggit. Try nating dubulin. Sapul mga kaespero. Nahuli nga natin yung dalawang pirasong danggit. Ayos. So maliit yung isa pero good size na yan mga kaespero. Malapad kasi yung babae na danggit mga kaespero. Yung mahaba ay lalaking danggit naman yan mga kaespero. Ayos at maganda yung panain mga kaespero. At ayan mga kaespero, gumilid na kami. Doon na lang po muna yung ating video. So di tayo nakapag-video ng maayos, gawa ng naninibago pa tayo sa pag-video mga kaespero. Ang gaganda ng huli namin mga kaespero. Ayan o, napakarami ng huli ng kasama ko. At marami din ako na nahuli mga kaespero, gawa ng ang ganda ng panain. So di lang tayo nakapag-video ng maayos mga kaespero, pero abangan nyo po sa susunod ko na upload mga kaespero ay magbibideo tayo ng maayos at para ganahan kayo sa panonood mga kaespero. Ayan, so doon na lang natin silipin yung aming mga huli sa gilid. At dito nga yung huli ko mga kaespero. Yun o. Ayos, nasa 5 kilo yung ating mga nahuling isda mga kaespero. Di lang tayo nakapag-video ng maayos gawa ng nahihirapan tayo mga kaespero. Nakakapagpanibago ng may hawak ka na camera, flashlight at pana. Pero sa susunod po mga kaespero ay gagawin ko po ang lahat para makapag-video tayo ng maayos. Yan, dami ng huli ng kasama ko mga kaespero. Oh. Ayos. At ito pa yung huli na niya ba na iba oh. Ayos, ang gaganda. Maraming salamat po sa panonood mga kaespero. Kita-kita po tayo sa susunod. Thank you for watching.